Tila malabo pa umano sa ngayon na magkasundo sina Senator Nancy Binay at Senator Alan Peter Cayetano. Kasunod na rin ito ng paghahain kahapon ni Binay ng ethics complaint laban kay Cayetano. Ayon kay Senator Binay, kung hihingi ng apology o paumanhin si Senator Cayetano, ay depende pa ito sa magiging paliwanag ng senador. Giit ni Binay, hindi lang dapat sa kanya humingi ng paumanhin si Cayetano, kundi pati na rin sa media dahil sa mga alegasyon ng dahil may alegasyon sa kanya na nagbibigay siya ng mga tanong sa media sa mga radio interviews. Si Cayetano naman, sinasabing tumutok lamang sila sa issue ng New Senate Building at bukas naman ito para makipag-ayos kay Binay. Nauna namang sinabi ni Binay na yun din naman ang gusto niya, pero hindi anya siya ang nag-umpisa ng name callings at mga alegasyon at humarap siya sa pagdinig para sana bigyan linaw ang ipinapatayong Senate Building.